Shoutout sa'yo, Utol Mac Kaizen! Sabi niya, "Coach, paano maging mas visible ang abs? Ideal weight na ako, fifty-nine kilos." Um, sabi niya, five five daw siya, tapos sinend niya tong photo na to. Yan. So, obviously, uh, nasa ideal weight na nga si Utol Mac Kaizen. Alright? So, ako, so according dito sa chart na to, ang five five na male ay ang ideal weight anywhere between fifty-five to sixty-eight kilos. At yung fifty-nine ay nasa gitna niyan. Alright? Um, kung well-built na yung katawan ni Utol, may abs na siya na lumalabas niyan. Dapat mga four-pack, ganyan, or pwedeng six-pack. Pero sa ngayon, ang main goal talaga para sa katawan mo, Utol Mac Kaizen, kung gusto mo talaga na lumabas yung abs mo, number one, syempre, uh, tuloy natin yung calorie deficit hanggang mapunta tayo sa mas lean na portion ng ating ideal weight. Siguro mga around fifty-five, fifty-six, fifty-seven kilos. Pero number two, napaka-importante rin na magkaroon ka ng tamang training program in order to grow your muscles. Dahil syempre, kahit i-lose natin yung taba na nakabalot sa muscles, kung maliit naman yung muscles na yan, lalo na yung abdominal muscles, mahihirapan tayong i-reveal yung abs natin. So sa akin, ang nangyari noon, way back two thousand fifteen, Uh, na, nahilig ako sa ano, yung mga three-day fast, mga juice fast, ganyan. Napaliit ko yung tiyan ko, same sa'yo, Utol. Pero walang six-pack. Simply because hindi pa developed yung abdominal muscles ko. So my suggestion for you is to train your abs intensely. Paano magiging intensely? Kailangan ba may buhat ako na sobrang bigat? Hindi po. Kahit body weight lang, achieve mo lang yung complete muscular failure. Ibig sabihin, hindi ka hihinto hanggat hindi mo makompleto yung rep. It will be very uncomfortable. It will be very intense, but you have to push through it. So pag hindi na kaya, ah, that's the time to stop and then give it a few days para mag-recover. Depende sa tao kung gaano kahaba ang recovery niya. Some people will only take three days, some people four, five. Ako personally, six days rest talaga. Once a week lang ako nagte-training to grow my muscles dahil sobrang intense na rin ng Exercise ko, at uh, three years na akong nag-high intensity training, so marunong na ako talagang abutin yung tamang complete muscular failure, yung tamang intensity. So I need six days of rest minimum para mag-grow bigger and stronger. So for you, utol, I suggest uh, ab workout na very intense, tama? And at the same time, i-grow mo na rin yung ibang muscles mo. Tapos, huwag kang mag-workout ulit hanggat sore pa siya, hanggat hindi mo pa nafe-feel na energized ka. Dahil tandaan mo, walang nag-grow sa workout. Workout is merely a stimulus. Okay? Ang real growth nangyayari siya sa recovery. Alright? Sa rest days. Diyan nangyayari yan. So, nasa stress yung muscles, nadadamage yung muscles during workout. Sa umpisang phase ng recovery, maybe one, two, three days, nag-heal pa lang yun. After healing, tsaka pa lang pumapasok yung growth. Alright? So, wag nating mamadaliin yung recovery. Kailangan mag-heal muna siya and then give it time to grow bigger and stronger. Sana nakatulong. Follow for more tips.